Hello guys, nandito ngayon tayo sa may Malagasang Boulevard, malapit sa may sa may munisipyo. Yan. Ito yung ginagawang shortcut dito papunta sa Jade Subdivision. At guys, ito na yung ating update dito sa ginagawang ito. Ay meron ng forma hanggang dito at binubuhusan na. Yan. Kung mapansin nyo yon ang pagbubuhos, nagsisimula na ngayon.
Wow!
Yan. Ngayong umaga ng Huwebes, ay sinisimula na. Yan. Madaming dumadaan dito. Kaya kita nyo naman guys, yung mga dumadaan sa sasakyan dito, madami na. Binuksan yung gate doon sa kabila dahil nga may nagbubuhos din sa loob na transit mixer na iba. At sa ngayon yan, marami na ang dumadaan dahil nga bukas yun. Kaya dire-diretso yung pasok ng mga sasakyan dito. Iba mga delivery. Yan. Kaya yan, ang binubuhusan natin hanggang dito na guys yan. Hanggang dito na sa lugar na ito. Hanggang dito ang ating bubuhusan. Yan. Nasa 100 cubic yung order. Pero tingnan natin kung abutin siya. Yan. Yan guys, yung mga dumadaan, no? Madami na. Yan. Dahil talagang daanan talaga ng sasakyan. Galing doon sa kabila, sa kapasukan. Yon. Kaya pagka nayari ito, okay na okay na to. Goods na goods na. Hindi na sila mahihirapan pagpasok dyan.
Nice.
Mabilis-bilis na ang takbuhan. Kasi sa ngayon, pagka ganyan ng rough road ay mabagal ang takbo. Ayan. Shout out boss. Yun, oh. Dami sasakyan doon sa loob. Yun. At dumating na rin ang ating tropa. Dalawa. Yun. Medyo marami napasok. Yan. Yun.
Okay. Atras. Ating tropa. Ating coordinator, siya yung nag-assist ngayon. Yan. Oops. Okay. Good. Yan, salamat sa mga nagbigay ng mga sasakyan. Shoutout po sa inyong lahat. Yan. Okay, tropa. Yan. Medyo madami sasakyan yung nalabas na sa Jade Subdivision. Kaya medyo mabagal yung mga paglabas. Ah, pagpasok pala. Yan. Standby muna kayo dyan. Yan ah. Talagang maraming dumadaan sa lugar na to. Kaya maganda maganda ito pagka ano na, nakalsada na. Goods na goods na. Up, waiting. Okay. Ayan, tropang New Era. Ayan, nagbuhos din sa loob. May buhos din sila doon sa may dulo. Ayun, kabilang mga mixer. At yan guys, yung ating binubuhusan. Yan yung area. Ganda ng mga kabukiran pa dito. At yan ang pagbubuhos natin sa kalsada na ito. At yan ay palabas na nga. Yan. Palabas na po yan dito sa may Molino Boulevard. Yan. Yan nga lang, maraming dumadaan habang tayo nagagawa. Medyo nahirapan tayo mag-atras sa bande doon, sa gilid. Yan.
At ito na guys, ay patapos na hanggang dito sa may labas ng highway ng Malagasang Boulevard. Ayan. Ito yun guys, ang dami talaga dumadaan dito. Ayan naman, ang daming nakamotor. Yan, sa sunod, antay-antay lang po kayo. At ito ay madadaanan na rin ng maluwag dito sa kalsada. Isang buwan siguro. Antay lang kayo ng 1 month. Itong kalsadang ito ay pwede nang madaanan. Yan, kasi yan ay 28 days. Yan. Yun po yung design niyan. Kaya mga ganyan katagal o ganyan kadali na lang ay kalsada na ang inyong dadaanan papasok diyan sa may Jade Subdivision o Jade Residence. Yan. Makita nyo guys, ayan ang mga tropa, ang mga mixer. At ito na yung pinakadulo. Yun. <laughs> Shoutout sa ating mga construction worker ulit dito.
Yes!
Sa ating pagbabalik. Ang ating update ngayon. Malapit nang matapos. Ayun no. Iwasok na ang mixer. Ito guys, yung pinakadulo. Last na buhos na lang ito guys. Yan, huling truck na darating. Hanggang dito na. Yan. At dito magkakaroon siya ng harang. Kasi hindi pa yan agad padadaanan. 1 month yan siguro bago padaanan. Kasi 28 days yan. Last truck na lang to guys, last truck. Yan. Shout out do sa construction company Mirasol Medina Construction. Shout out po sa inyo at sa mga inyong empleyado. Yan. Pagkatapos nilang magpala dito, dahil mainit na, pahinga muna sila habang wala pang truck. Waiting muna. Pero yung iba nagpi-finish. Yun.
Okay. Sa ating mga tropa dyan, yan. Pahinga muna habang nag-waiting ng truck. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Okay na guys. Malapit nang madaanan.